Si Cheon Do-won ay isang mangangaso ng halimaw na nagpoprotekta sa sangkatauhan laban sa nakatatakot na mga nilalang. Sa edad na pito, siya ay dinukot ng mga siyentipiko at tinurukan ng hindi mabilang na mga gene ng halimaw na unti-unting nagpalayo sa kanya sa pagiging tao sa loob ng pitumpung taon. Nang malapit na siyang maubusan ng buhay, iniwan siya sa isang demon gate kung saan nakipaglaban siya hanggang sa huling hininga, pinaslang ang napakaraming halimaw bago siya tuluyang pumanaw. Ngunit sa isang himala siya ay muling nabuhay, ipinanganak na muli bilang tao, ngunit taglay pa rin ang lahat ng kanyang kapangyarihan. Sa pagkakataong ito, determinado siyang mamuhay bilang tunay na tao. Naglakbay si Cheon Do-won sa Demon Realm, naghahanap ng isang lugar na maaari niyang tawaging tahanan. Sa kanyang paglalakbay, nakapatay siya ng isang halimaw, gumawa ng kasuotan mula sa balat nito at nagtayo ng isang malamultong tahanan bago nagtipon ng mga halaman upang palamutian ang kanyang bakuran. Sa isang niyebeng bundok, nakatagpo siya ng kakaibang mga halamang halimaw at dinala ang mga ito pauwi. Habang nag-iikot, narinig niyang may mga mangangaso na nakikipaglaban at naisip niyang nakawin ang kanilang gatestones. Ngunit nadiskubre niyang sila ay pinagtaksilan ng kanilang mga kasamahan na ninakaw ang lahat at tumakas. Sa kanyang pagtunton, natuklasan niya ang isa pang eksperimento na kagaya niya na nakatakas mula sa laboratorio. Pagbalik niya sa kanyang tahanan, natagpuan niya ang fugitive na nagmamasid mula sa mga palumpong. Ang nilalang ay nag-anyong aso upang manghingi ng pagkain at kalaunan ay nagbagong anyo bilang isang batang babae na nagtanong kung maaari siyang manatili. Pumayag si Cheon Do-won, ngunit sa kondisyong tutulong ito sa mga gawaing bahay, isang bagay na masigla naman nitong sinimulan agad. Ang pamagat ng kwento, The S-Rank Hunters
Pa kaysa sa naunang siyentipiko. Higit sa lahat, nagnanais siyang malampasan ang dating direktor na napatay na, kahit gumamit pa ng maruruming paraan. Dahil dito, nagalit ng husto si Chun, halos pumutok sa galit, hinawakan niya ang baluktot na ulo ng direktor at galit na sumigaw, "Paano mo nagawa? Paano mo nagawang dukutin ang mga bata, at gawing eksperimento para lang sa pera at kasikatan?" Ang tinig ni Chun ay nag-echo sa buong gusali, puno ng matinding puot at sakit ng katotohanan. Gamit ang kakayahan ni Birdie na makita ang mga alaala, ikinonekta niya ito kay Chun, at doon, malinaw na naipakita ang lahat ng karumal-dumal na ginawa ng grupo sa mga bata, mas masahol pa kaysa sa pagtrato sa hayop ang mga eksperimentong isinagawa ng matanda. Biglang sumiklab ang galit sa dibdib ni Chun, sa isang iglap kumilos siya ng napakabilis at dinakma ang mukha ng matanda, ramdam ang tindi ng kanyang pagkasuklam habang inihagis sa isip ang tanong kung inagaw ba ng matanda ang mga bata para gawing eksperimento. Hindi nakatakas ang matanda sa pagkakahawak, bahagyang humina ang kanyang pananalita at tinawag ang mga bata na mga pulot lupa, na dapat magpasalamat dahil binigyan umano ng pagkakataon.
Dahil sa mga salitang yon, hindi na napigilan ni Chun ang galit, hinampas niya ang matanda ng buong lakas sa sahig hanggang ang katawan nito ay nabuhos at natama sa semento. Sa pagkabigla, napagtanto ng matanda na hindi na umiiral ang kontrol sa kanyang sariling katawan, pilit niyang sinubukang baguhin ang anyo. Umandar ang isip niya na kailangan maglikido agad, subalit hindi na ito nagawa ng kusa. Hindi humupa ang galit ni Chun, pinagbuhatan niya ng malamig na pananalita ang matanda at inilatag sa isip ang paratang, ipapadala umano siya sa isang alaala ng sakit at panahon bilang parusa. Wala nang makagalaw ang matanda dahil sa bigat ng kapangyarihang dumaloy mula kay Chun, napako siya sa lugar at hindi makapagsalita. Sa panibagong pagsiklab ng mana, naniligalig ang katawan niya, at kahit pilit niyang pinipigilan ang pagdurugo at pag-urong ng sarili, unti-unti siyang nauubos. Habang nagpapatuloy ang daloy ng mana, nakita ng lahat ang kakaibang pagbabago, ang dati buo at malakas na lalaki ay nagkumpul-kumpol, lumiit, at naging isang maliit na bola ng enerhiya. Napanganga sina Kalbo at Birdie sa hindi inaasahang tagpong yon, hindi nila inakala na maaari pang mangyari yon. Si Chun, gamit ang kanyang mana, ay napaliliit ang isang taong dati ay may ganap na kapangyarihan. Pinulot ni Chun ang bola ng enerhiya at pinakawalan ng madilim na aura sa paligid. Nilapitan niya ang natitirang kasamahan ng matanda at sa kanyang tingin ay malinaw ang babala. Mayroon siyang ilang tanong at hindi siya mag-aatubiling gawing ganoon din silang lahat kung hindi magbibigay ng sagot. Ang silid ay nanahimik, ang kapangyarihang naganap ay nag-iwan ng takot at katiyakan na hindi basta mapagtatawanan ang sinumang sangkot sa kasuklam-suklam na gawain. Biglang lumipat ang tagpo sa madilim na lagusan kung saan magkasabay na naglalakad sina Chun at Birdie, habang tinatahak nila ang mahaba at malamig na daan. Nabanggit ni Birdie na sina Han Myung-do at Anbok Deok ay dating mag-among tagapagsanay at disipulo. Ayon kay Chun, nagsimula ang lahat nang nakawin ni Anbok Deok ang pananaliksik ni Han Myung-do at tumakas dala ang mga tala tungkol sa mga eksperimento sa biyolohikal na pagbabago. Bahagyang natawa si Birdie habang nagsasalita tungkol sa labis na kasakiman ng tao, na ang dating disipulo ay gumawa pa ng paraan upang baguhin ang sarili at maging isang chimera, lahat para lamang muling maging bata. Ngunit si Chun ay nanahimik, may iniisip na malalim. Sa kanyang isipan, nagduda siya kung talagang walang kaalaman si Han Myung-do tungkol sa T D A, sapagkat wala siyang nakita ni isang alaala hinggil doon. Naalala niya rin kung paano nila naresolba ang isyu kay Kim Nari. Ang taga-subaybay nito ay bahagi lamang pala ng internal program ng Hanbit, kaya't madali nilang naalis. Alam niyang sina Namgi at Blue ang baalang tumapos ng anumang natitira pang bakas ng problema. Para kay Chun, ang tanging natitira na lamang ay ang tinatawag niyang pamana ni Han Myung-do, ang resulta ng mga ipinagbabawal na eksperimento nito. Pagsapit nila sa dulo ng lagusan, napansin ni Birdie na tila naroon na ang lugar na kanilang hinahanap. Isang malakas na sipa mula kay Chun ang bumasag sa lumang pinto, at tumambad sa kanila ang isang nakagigimbal na tanawin, mga halimaw na dating tao, ngayon ay nakapaloob sa malalaking sisidlang salamin na kumikislap sa kulay berde. Napasapaw sa noo si Birdie, hindi makapaniwala sa karumal-dumal na nakita, para bang ginamit ni Han Myung-do ang mga patay na bata bilang datos sa kanyang mga pananaliksik. Napatingin siya kay Chun, worry nagtatanong kung ano ang kanilang susunod na gagawin.
Ngunit si Chun ay nanatiling tahimik, sa halip, binalot siya ng alaala ng sariling nakaraan, ang panahong siya mismo ang naging paksa ng eksperimento. Sa kanyang isipan ay muling bumalik ang mga boses ng dalawang siyentistang nagtatalo sa ibabaw ng kanyang walang malay na katawan. Ang isa ay mariing nagsabing dapat siyang hatiin upang malaman kung bakit siya walang anumang epekto sa eksperimento, samantalang ang isa naman ay nagbabala na kabaliwan yun, na para nilang papatayin ang gansang nangingitlog ng ginto. Patuloy pa rin ang kanilang pagtatalo, pinag-uusapan kung gaano kalaki ang kinikita nila sa pagpapanggap na siya ay isang natural na paggising, at kung sakaling mawala ang kanyang katawan balang araw, mas ligtas daw na siya ay paghiwa-hiwalayan na lamang ngayon. Ang mapait na alaala ay tila sugat na muling bumukas, sa kanyang loob ay sumibol ang iisang hangarin, na sa wakas ay dapat na niyang bigyan ng kapayapaan ang lahat ng kaluluwang nagdusa dahil sa mga eksperimento. Sa malayo, biglang naramdaman ni Chun ang presensya ng isang maliit na halimaw, mahina ito, tila nagtatago, ngunit sapat upang mapansin niya. Naisip niya kung isa ba yun sa mga batang ginamit sa maruruming eksperimento ng mga siyentipiko. Habang papalapit siya, ramdam niya ang takot ng nilalang, ngunit kasabay ng takot ay isang pamilyar na amoy na tila alam na alam ng halimaw, para bang may bahagi ito ng nakaraan na may kaugnayan sa kanya. Habang pinagmamasdan niya ang maliit na nilalang na kahawig ng isang fox, napansin ni Chun ang kakaibang bagay, nagsasalita ito. Naisip niya sa sarili na hindi kailanman nabanggit ni Kim Nari na kaya nitong magsalita. Ibinulong niya kay Birdie kung maaaring naamoy ng fox ang bakas ni Kim Nari sa kanila. Ngunit pabirong sinabi ni Birdie na malamang ay amoy ni Chun yun dahil naliligo naman siya araw-araw. Hindi na lamang pinansin ni Chun ang biro at mas pinagtuunan ng pansin ang halimaw. Marahan niyang tinanong ang nilalang kung alam nito ang tungkol sa mga mechanical life forms. Sa isang iglap, napahinto ang fox, tila nabigla at hindi makapaniwala sa kanyang narinig. Sa pagitan ng paghinga nito ay nasabi nitong tila nakilala ni Chun ang isang taong malapit sa kanya. Ngumiti si Chun at ipinaalam dito na maayos ang kalagayan ng tinutukoy ng fox, na masaya at ligtas ito, namumuhay ngayon sa Demon Realm kasama nila. Sa sandaling yon, kumislat ang buntot ng fox sa tuwa, naluha ito habang pinipigilan ang sarili, hindi makapaniwala sa marinig. Matagal na raw nitong hinintay ang kumpirmasyon na buhay pa at maayos ang kalagayan ng kanyang pinakamatalik na kaibigan. Napangiti si Chun sa isiping yun, naalala niyang minsan ay ikinwento ni Kim Nari ang tungkol sa isang kaibigang fox, at ngayon ay malinaw na ito nga ang tinutukoy. Nagpasya siyang magtanong kung may iba pa bang kagaya nito sa lugar na yon. Tumango ang fox at itinuro ang isang direksyon. Mula sa mga anino ay isa-isang lumabas ang iba pang nilalang, isang mukhang puno, isang dambuhalang langgam, at sa kabilang bahagi ay mga kakaibang nilalang na kahawig ng mga ground squirrel o cactus. Hindi makapaniwala si Birdie sa kanyang nakita at halos mapatawa sa pagtataka. Samantala, nanatiling kalmado si Chun at marahang nagtanong kung sila na lamang ba ang natitirang mga chimera. Tumango ang fox na may lungkot sa tinig, ipinaliwanag na ang mga uri nilang pandigma ay napatay na o ipinagbili bilang mga kasangkapan ng digmaan.
Tahimik na nag-isip si Chun, mabuti na lamang at ang mga natitirang ito ay mula pa sa Demon Realm, mga nilalang na dapat ay hindi kailanman napadpad sa mundong ito, kaya't sa isang malumanay ngunit matatag na tinig, sinabi niya sa kanyang sarili na marahil ay panahon na upang ibalik sila sa tahanan, kung ganoon, ayos lamang kung bumalik silang lahat sa Demon Realm. Ngunit bago pa niya matapos ang iniisip, napakunot ang noo ng Fox, habang lumiliwanag ang asul na kapaligiran, nagtanong ito sa mahinang tinig, halatang naguguluhan at may halong pag-asa, kung ang tinutukoy ba ni Chun ay ang Demon Realm na iniisip nito. At sa sandaling yon, tila huminto ang oras, ang hangin sa paligid ay bumigat, at ang liwanag ng mga sisidlan ay kumurap na parang tumutugon sa kapangyarihang unti-unting nagigising sa loob ni Chun. Ang buong silid ay tila naging hangganan ng dalawang mundo, ang mundo ng tao, at ang anino ng impyernong muling magbubukas sa kanyang kamay. Mula sa malayo, isang nakakabinging pagsabog ang yumanig sa paligid, sumabog ang Hanbit Lab, umakyat ang makapal na usok sa kalangitan, at ang apoy ay mabilis na kumalat, nilalamon ang buong gusali. Huli nang dumating ang maglolong sina Lee Won-soo at ang kanyang apo, tanging ang nagliliyab na labi ng gusali na lamang ang kanilang nadatnan, nakatitig ang matanda sa pagkawasak, hindi makapaniwala sa kanyang nasasaksihan, napagtanto niyang ang mga barong-barong sa slums ay hindi pala ang totoong target, kaya't napabulong siya sa sarili, nagtataka kung bakit ang laboratorio mismo ang sinadya. Habang patuloy ang pagliyab ng apoy, isang anino ang biglang umangat mula sa gitna ng mga abo, isang carrot drake, lumilipad pataas sa alapaap, napaturo ang apo, halos mapatili sa gulat habang tinatawag ang kanyang lolo, sinasabing may nilalang na lumilipad sa ibabaw ng higanteng ibon, at nang tumitig sila ng mabuti, doon nila napansin ang isang tao na nakasakay rito. Sa ere, si Chun ay kalmadong nakasakay sa Drake, tiniyak niya kay Namgi na ligtas na ang mga mananaliksik, tumango si Namgi, agad na nagulat na nailikas na nila ang lahat sa isang ligtas na lugar, at walang natira sa loob ng gusali. Sa isipan ni Chun, alam niyang ang Hanbit Lab ay isang lehitimong pasilidad, walang alam ang mga empleyado tungkol sa mga lihim na eksperimento ni Han Myung-do. Nag-aalangan si Namgi nang itanong kung hindi ba nila dapat burahin ang alaala ng mga nakasaksi, ngunit malamig ang naging tugon ni Chun sa sarili niyang pag-iisip, na yun mismo ang dahilan kung bakit niya piniling huwag gawin ito. Habang lumilipad sila, napansin ni Chun ang dalawang figure sa ibaba, agad niyang tinanong si Namgi kung sino ang mga yon. Sa pagkagulat ni Namgi, nakilala niya ang mga tao, ang pangulo ng Hunter Association, si Lee Won-soo, at ang kanyang apo. Sa lupa, hindi makapaniwala ang matanda sa kanyang nakikita, ang lalaking sakay ng ibon ay tila isang nilalang na lampas sa karaniwang tao, hindi niya inakalang makakakita siya ng ganoong tagpo, isang tao na lumilipad sa ibabaw ng isang nilalang na matagal nang inakalang alamat. Habang nakamasid mula sa itaas, nagbalik sa alaala ni Chun ang pangalang yun, Lee Won-soo, may bahid ng pagkilala sa kanyang mukha, at nang tuluyang maalala, ay napangiti siya, hinigpitan niya ang hawak sa isang maliit na bilog na kristal, isang mana sealing orb, at walang pag-aalinlangan itong inihagis pababa. Parang bulalakaw ang bilis ng pagbulusok ng kristal. Ngunit bago pa ito sumabog sa lupa, maagap itong nasalo ng matanda.
Ang kanyang apo ay nagtanong, puno ng pagtataka kung ano yun. Ngunit ang matanda ay nanatiling tahimik, tinitigan ang kristal habang muling bumabalik sa kanyang isipan ang mga alaala ng nakaraan. Naalala niya ang araw kung kailan una niyang nasilayan ang gayong uri ng mahika, isang mana sealing spell, isang uri ng sumpa na hindi kayang alisin hanggat hindi nalalampasan ng mana ng tagabasag ang naglagay nito. Napaisip siya kung sino ang may kakayahang gumawa ng gayong bagay kay Director Han Myung-do, at higit sa lahat, kung bakit. Maya-maya, dumating ang mga tauhan ng asosasyon, humahangos at nagulat na walang nasugatan, ngunit ayon sa mga mananaliksik, may kakaibang pangyayari. Ang ilan ay nagsabing si Han Myung-do ay hindi tao, kundi isang chimera, at ang sumalakay sa laboratorio ay siya pang tumulong sa kanila upang makaligtas sa apoy. Natigilan ang matanda sa narinig, habang tinitingnan niya ang nagliliyab na labi ng gusali, may unti-unting bumubuo sa kanyang isipan, isang matagal nang inilibing na posibilidad. Hindi siya makapaniwala, ngunit sa kaibuturan ng kanyang damdamin, naroon ang pangamba at pag-asa, maaaring buhay pa ang batang yun. Mula sa himpapawid, inutusan ni Chun si Namgi na bumalik na sa slums. Masigla naman itong sumang-ayon, na tila sabik sa kung sino ang kanilang makikilala roon, ang nilalang na makapaglulutas ng kanyang personal na suliranin. Napangiti si Chun, ngunit sa isip niya, alam niyang magbabago ang plano, balak niyang tahimik na ayusin ang lahat sa mundong pantao, ngunit kung sinusundan na sila ng asosasyon, magiging sagabal lamang ito. Samantala, sa Alchemy Association Slum Branch, mahimbing na natutulog si Manager Kim, ang tagapangalaga ng pasilidad. Biglang nagising ito nang marinig ang isang kalabog mula sa labas ng silid. Dahan-dahan siyang sumilip, nangangapa sa dilim, nagtataka kung sino ang darating sa ganoong oras ng gabi. Ngunit bago pa siya makalapit, isang malaking anino ang bumagsak mula sa pintuan. Si Namgi, nakadapa sa sahig, at nagmamadaling bumati sa kanya. Napasigaw si Manager Kim, inakala niyang isang magnanakaw ang pumasok, ngunit bago pa siya tuluyang makatakbo, may isang malamig na tinig na narinig mula sa dilim, isang tinig na pamilyar at puno ng autoridad. Lumabas mula sa anino si Chun, tinanggal ang kanyang maskara, at sa ilalim ng mahinang ilaw ay lumitaw ang kanyang mukha. Noon lamang nakahinga ng maluwag si Manager Kim, ngunit bago pa siya tuluyang makapagsalita, tumingin si Chun sa kanya ng diretso, at sa malamig ngunit mahinaong tinig ay sinabi na ngayong gabi, sasama siya sa Demon Realm.